Hoy!
Diyan ka lang! Umorder na nga ako eh!
Asan?
Ito oh! Buksan!
Ano na kaya nangyari sa kanila doon sa Maynila? May nagbibigay kaya ng tulong doon?
Maraming taong mapagkawang gawa doon. Nagkataon lamang na malapit ang bahay natin sa squatters area, kaya mas madalas tayo nakakatulong sa kanila.
Kumusta na kaya si Guillermo?
Sandali, boss.
O baka ano makapamo dyan, ha?
Mm.
Pogi.
Mm. Kita niya makakita mo. Mm.
Aray ko!
Dami o at study.
Wa.
Dapol na dapol ko akstol.
Ha?
Ha?
Tatay.
Upo kayo.
Maganda nga po no, manager.
Ano may paglilingkod ko sa inyong dalawa?
Eh, malaki ho.
Magbubukas ba kayo ng account?
Ah, hindi ho. Ang gusto ho namin buksan eh, yung kaha.
Kaha? Anong kaha?
Ah, kaha DR ho nyo.
Eh,
Tayo!
Yuka! Yuko!
Ha? Sige! Yuko! Ikaw, doon! Kayo lahat, dapa! Dapa! Sige! Dapa! Dapa! Dapa kayo lahat! Dapa kayo! Akin na yan!
Walang ikilo!
Doon!
Okay dyan! Alis, alis!
Bilis!
Alis!
Buksan mo! Bilisan mo! Pinipilit ba kita, ha? Pinipilit ba kita?
Hindi po, hindi po. Ako po may gusto nito.
Bilisan mo! Sabi ko sa'yo, hindi ko pinipilit to eh.
Hoy!
Diyan ka lang.
Ano pa hinihintay mo? Tara!
Hoy! Tigil!
Babangga! Oh! Kabigin mo! Bilisan mo, pare! Pinuputokan na tayo eh! Rapa mo! Babangga tayo!
Diyos ko.
Oh, ano?
Sila akong eroplano.
Bilangin na natin.
Uy.
Oh, ano to? Oh.
Ano ba?
Dami, oh.
Okay.
Mukhang kulang yata yan, ah. Di ba dapat 7 yan?
Anong pito?
Gusto makatriple. Gugulangan tayo.
Teka lang, lima lang tayo ah.
Eh, di ba napagkasundo na natin yan?
Opo.
Iba na usapan. Wala yun. Steer lang yun. Pare, huwag mo na intindihin yan. Sige na, parte mo na.
Siyempre. O, parehas to.
Eh, kung pasabugin na lang natin kaya yan.
Oh, pwede namang pati kayo kasama kung gusto nyo.
Lumabas din ang totoong kulay mo. Gusto mo saluhin to?
Pare-pareho tayo naghirap dito, pare.
Ang hihina pala ng memorya nyo, no? Paalala ko nga ulit sa inyo. Dalawang parte, di ba, ng pagkasundo natin, mapupunta sa mga taga rito. Di ba? Yung matitira lima, yun ang paghahati-hatian natin.
Eh di malaking kabawasan sa paghahatian natin.
Pambira kayo. Ang dami naman ito eh. Eh, no kayo kung mabawasan?
Hoy, kaya natin gagawin yon para meron tayong lunggang susutan sa oras ng kagipitan. Naintindihan mo?
Maglulupa rin naman tayo ah. Bakit hindi mo paubaya sa mayaman ang pagtulong?
Hoy, tisoy na walang bayan. Hindi ba alam, mas mahalaga sa Diyos ang isang sentimo na nanggaling sa isang katulad mo kaysa isang mayaman na magbibigay ng 1,000? Hindi ba alam yon, ha?
Paano pahalaga ng Diyos ang tulong na galing sa nakaw?
Hindi mahalaga kung sa masama man nanggaling ang pera. Ang mahalaga, ang mabuting patutunguhan.
Tama na. Naintindihan na namin, Monsignor Guillier. Siya nawa.
Oh, nakita nyo? Mabuti pa tong isang to. Nakakaintindi. Maraming salamat, ha, Pudel.
Malalim yata ang iniisip mo. Kailangan mo magpahinga. Alalahanin mo, bukas mapapagod ka. Pupunta tayo sa baryo para magbigay ng tulong sa mga tao ron.
Mama, ano na kaya nangyari sa kanila doon sa Maynila? May nagbibigay kaya ng tulong doon?
Maraming taong mapagkawang gawa doon. Nagkataon lamang na malapit ang bahay natin sa squatters area, kaya mas madalas tayo nakakatulong sa kanila.
Kumusta na kaya si Guillermo?
Subukan.
Oo nga, no? Hoy! Gusto palang pulutan!
Umorder na nga ako eh.
Asan?
Ito, oh! Buksan!
O, Giler, wala ka pa rin kakupas-kupas. Matindi ka pa rin hanggang ngayon, ah.
Eh, di maiwasan, malaki.
Sige na, split na. Ako nang bahala rito.
Paano to?
Akong bahala pag nagreklamo yan. Sige na.
Thank you, ah. Thank you.
Sige na.
Sige, pare.
Sargento, sino ba yon?
Kababata ko yan. Maliliit pa lang kami. Magkakasama na kami niyan. Matindi talaga yan.
Oh!
Boss! Wag! Wag, boss! Wag! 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 Wag, boss!
Kayo na naman? Ha?
Boss, salamat po sa fried chicken. Nabusog po ako.
Ha, ayun. Teka muna, pati ba ito kanina?
Hindi naman po kami uminom eh. Nung pinas break niyo yung chicken, pinakbakan na po namin.
Ikaw, ah. Ang liit-liit nito, pinababayaan mo. Pigilan nyo.
Hindi naman po marunong man. Gaya-gaya lang yan kung anong makita niya.
Paano? O ikaw, ah. Hindi natutubo yung ngipin mo. Sige. Teka muna. Saan ba kayo umuwi?
Eh kasi po, kung saan kami abutan ng antok, doon po kami natutulog.
Bakit?
Eh, wala na po kaming house and lot eh.
Pareho lang pala tayo. Wala rin akong house and lot eh. Teka muna. Mga magulang nyo.
Eh, kami na po.
Ek Mina.
Pareho sila? Ekmi na?
Oo, oo.
Akin na mga yan, bawal yan dito, ha? O paano dito na kayo titira? Makapag-aaral na kayo mabuti at gaganda ang pamumuhay ninyo.
Hindi na po ba kami magugutom dito?
Hindi. Ah, maraming pagkain dito.
Salamat po.
Miss Yuson, pakihatid mo na nga sila sa kwarto nila.
Opo, sister. Halina kayo. Kuya! Salamat! Malaki na bahay namin ngayon, mansyon.
Ang laki, no?
Ayos!
Ano?
Kuya, talo ka namin.
Ano? Bakit?
Malaki bahay namin. At marami pang silid.
Nang inggit ka pa, ha? Boom!
Uy!
Patay! Anong nangyari sa tiyan mo? Ha? <laughs>
Kuya, dadalawin mo kami, ha?
Sige. Sa makalawa.
Uy, nagpunta kami dito ng mga bata kagabi, kaya lang, sarado na kayo.
Natutuwa ako sa mga ginagawa mong pagtulong sa mga bata. Kaya lang mas matutuwa ako kung ginagawa mo ito sang-ayon sa kagustuhan mo, hindi dahil sa mga bilin sa'yo ni Cynthia.
Hoy, Tox, matagal nang wala rito yung mga tao. Matagal nang wala dito si Cynthia.
Pero hindi mo pa rin siya nakakalimutan. Ang mga pangaral niya sa'yo. Guillermo, kailan mo siya malilimutan? Kailan mo ibabaling ang tingin mo sa iba?
Makaalis na nga. Oh. Para sa mga bata.
Salamat ha. Sana huwag ka magagalit sa mga sinabi ko sa'yo.
Hindi.
Eh, alam ko na ang problema nito eh. Babae lang. Kung gusto mo, hahanap kita ng mga pag... Ano?
Ah!
Oo. Ayos!
Ayusin mo muna yung tulo mo. Baho mo.
O, Guillermo, may problema ba?
Hindi, wala. May iniisip lang ako.
Uy, malaki ba pare?
Anong ginagawa mo?
Kukuha kita ng beer. Bubuksan ko pa oh.
Alam mo, napag-isip-isipan ko kasi. Tutal, naumpisa na natin, sana tuloy-tuloy na.
Abay, dapat!
Dapat! Maganda yan!
Central ba ka pare? Maganda yan pare, pangarap ko yan.
Masarap talaga ang pakiramdam ng tumutulong. Yun yun eh, kasi alam mo, hindi lang sana mga taga rito ang tinutulungan natin. Alam mo, sa labas, marami palang mga street children na kailangan ng tulong.
Teka sandali, Guillermo. Ano ba iniisip mo?
Kung ano man ang pangarap mo sa buhay, labas kami ron.
Hindi pare. Tinan mo ah.
Guillermo, anong pakialam namin doon sa mga batang pinababayaan ng magulang sa lansangan? Problema na nila yon.
Ikaw naman oh, I think Guillermo is right. Di ba? Madedman tayo, hindi sasabihin ng mga taong puro kalokohan lang ginawa natin.
Bayani ka ngayon. Eh wala ka namang binatbat bukas.
Ikaw talaga, Corgo. Simula nung kabataan natin, puro masamang bad na ang itinuturo mo sa akin. Kahit pa paano, gumawa tayo ng mabuting good. Kahit a few only. A little only. Tama ba ako, correct?
Alam mo, kulang ka lang sa chicha.
Puro aso kinakala mo eh. Subukan mo manok. Masarap. <laughs>
Paluin kita ng bote.
Puro kasi naman yung pinagsasasabi mo eh. Pakinggan niyo ako ha. Alam niyo.
Guillermo, payag na kami, Guillermo. Pero magbibigay lang kami yung maluwag sa kalooban namin.
Yun na nga ang gusto kong sabihin sa inyo. Yung maluwag, hindi ba? O di nagkakaintindihan tayo.